Action, isang spotted blue crabs. Ayan siya. Nakalipa. Hindi ka makakalayo sa akin, bro. You are mine now. Blue crabs. Lumalayo siya, lumalayo. Mm. You're dead, bro. Alright, see? GoPro. Take this action, GoPro. Blue crabs, blue crabs, one down. One down, one down. One blue crabs showing. One blue crab showing. Ito pero si GoPro. Yung GoPro. GoPro, stop recording muna. GoPro, stop recording. Wala tayong huli ngayon. Dadalawang piraso. Nagkatubig pa yata. Ayan ha. Dalawang piraso. May tubig pa. Kaya palang bigat. Ayun. Nagkatubig pa. Tap natin tubig. Ah. May tubig pa. Dalawang piraso, puro tubig pa. Sinahan. Itapon natin yan ng crabs. Dalawa. Dalawang crabs. Itapon natin ang tubig niya. Lakad lang tayong pauwi. So, dalawang crabs ang ating nahuli. Sinahada. What is this? Mataas tubig. Low tide pero ang taas ng tubig niya. Mataas ang pagka low tide. So, not good perfect. Not perfect timing. So, let's go home. Home, home. Kasi maliwanag na. So, vlog na lang tayo. So, yan yun ang ating uh, dagat. Ayan. Ayan ang dagat. Lagyan natin ito ng para hindi obvious na secure. Lagyan natin siya ng takip. Takip. Yan. So, pag summer, maagang sumisikat si Haring Araw. Ang oras pa lang ay four week.
Yan. Let's go home. Parang mas magandang dumaan dito. Dito na tayo dito. Ito. Yan yung mga baklad. Yung fish trap andun. Malalim. Hindi tayo nakapasok doon. So, let's go home. Let's go home. Let's go home. Home, home, home. Let's go home. Let's go home. Oh. Hindi makakahuli hindi dahil maliliit lang mga ano dyan kasi mababaw. Mababaw siya. Dito tayo. Dito tayo naman. Alright, here. Oh yes. Ayan po tayo. Dito tayo sa may Sabah Salim. Let's go home. Let's go home. Let's go home. Let's go home. We will go this side. Let's go home. Pagod. Ah. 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 Alas, mag alas singko. Maliwanag na at mainit na. Ano pa? five A M na madaling araw. Mainit na agad. At maliwanag na. Ah. Pag winter naman, six na, madilim pa. Pero pag summer, five pa lang, maliwanag na. So mas mahaba yung liwanag. Mas mahaba ang araw kaysa sa gabi. Marami itong mena birds. So, mena birds, yo, mena, mena. Mena, mena bird, mena bird, yan yun. Para. Mena. Mena si dahil sa iyo, wow, wow, wow. Sa bakuran to.
Ito isang project na hindi natapos. So, eto. Paano nakapasok sa sakyan? May nakapasok na naman sa sasakyan. Dati bawal. May nag may nagpatakbo ng sasakyan doon. Alright. So, dito tayo sa kalsada. Dito na tayo. Alright. Oops. Ah. Alright. Dito tayo. Kalas. eight minutes done. Masalam.